Akala po siguro na itong mga OVP officials, kasama na rin si Sara Duterte, akala siguro nila kaya nilang lusutan yung malala, matitinding alegasyon na ibinabato nga sa Office of the Vice President. Akala nila siguro hindi ganito kagagaling, kadudunong ang mga kongresista na magtatanong sa kanila. Kung ang sinasabi na itong si Harry Roque ay ganito na yung mga katanungan daw doon sa investigasyon naman tungkol sa EJK ng dating presidente, ng dating administrasyon, yung mga katanungan daw kasi doon sa hearing na yon ay galing sa ICC. So ngayon, dito sa House Blue Ribbon Committee na ito, tungkol nga sa confidential funds ng OVP, saan naman po kaya galing yung mga katanungan nila? Kasi magagaling eh. Talagang natutumbok nila at walang kawala itong mga inimbitahan na opisyalis ng Office of the Vice President. Wala talagang kawala. Nahuhuli talaga sa kanilang sariling bibig itong mga ito. O, saan po nanggaling yung mga katanungan? Kung yung sa EJK hearing galing sa ICC, abay, baka meron din pong pinanggalingan itong mga questions nila. <laughs> Yun kasi ang sabi ni Harry Roque. Galing daw sa ICC. Ay dito kaya sa Blue Ribbon Committee hearing na ito, saan galing yung mga katanungan? Ang napakalala or isa sa pinakamalala na kagaguhan, panggagago nitong mga nasa Office of the Vice President under Sara Duterte ay eto po. Nadiscover ito ng isa sa mga kongresista. Abay, nag-withdraw, nag-encash ng cheque na nagkakahalaga ng 37.5 million. At kinabukasan, isang araw, sa loob ng isang araw, nagkaroon or gumawa ng 7 disbursements ng mga receipts na yon or acknowledgement receipts na yon. Nag-disburse, dinistribute. And take note, ang pinakamatindi dito, isang araw nagawa daw na itong isang official na ito na mag-travel sa buong Pilipinas para nga i-reimburse. Natural, dala-dala yung pera, ano ho, yung mga receipts na yon. Matindi. <laughs> Halatang halata. Mula doon sa mga kaduda-dudang pangalan, mga signatories. Tapos eto, malala. Ganito nyo lokohin ang mga kababayan natin. Kaya nga sabi na itong isang kongresista na ito, napaka-imposible daw na ito. O, tignan natin. The check was issued and encashed in Land Bank under the DepEd branch in Pasig. And immediately the next day, he traveled, itong official na ito, he traveled to these 7 places and had these 7 acknowledgement receipts reimbursed.
Did this not raise a red flag of the impossibility of this occurring? Kasi napaka-imposible daw na magagawa yun sa loob ng isang araw. Sabi nga nitong si Representative Gutierrez, kahit daw bigyan ng helicopter, I don't think he could do that in one day. Yon. Mga doktor, itong mga litsugas na ito. Ulitin ko ha, ito'y maliwanag na panggagago sa ating mga kababayan, sa ating bansa. Panggagago ito na itong mga ito, naturingang mga attorney. At kung totoong walang kinalaman dito si Sara Duterte, o anong gagawin niyo po sa mga officials na ito ng OVP? Meron ba kayong gagawin? Sigurado kayo wala kayong kinalaman, Sara Duterte? Kasi malamang sa malamang, matagal niyo ng tauhan ang karamihan dito sa mga ito eh. Nasa Davao pa lang, tauhan niyo na. Yung isang ang na-contempt, schoolmate niyo pa daw. O ibig sabihin yan, you are in the same circle. Matagal na. And what is this circle doing? O ayan, nabisto na itong lahat ng kagaguhan at panggagago nyo sa mga kababayan natin at sa bansa natin. Ang lala, napakalala. Uulitin ko ha, walang puwang yung mga ganitong klaseng leader kahit saang uri ng lipunan, kahit saang lipunan pa yan. Pero sana tayong mga Filipino, sana huwag tayong pumayag na tayo gaguhin. Yun nga, sabi ni Ramon Tulfo, ninakawan ka na, ginagago ka pa. At tuwang-tuwa pa itong mga DDS. Masaklap.